Ang kalyo, bunga ng tinatawag na hyperkeratosis o pagkapal at pagtigas ng ating balat. Bunga ito ng friction o paulit-ulit na pagkiskis ng ating balat sa isang bagay. Bagamat hindi naman daw ito delikado kung tutuusin, kung sobra ang kapal nito, nagdudulot ito ng discomfort sa ating mga gawain.
Para malaman nyo kung yung kalyo na yan ay malala na, kung yan e pag, uh, hinawakan ninyo, halos wala na kayong maramdaman. So, pagka ganun po na sobrang kapal, kinakailangan tanggalin na talaga.
Babala ni Doktora M J Torres, isang aesthetic dermatologist and anti-aging expert. Delikado raw ang mano-manong pagtanggal ng kalyo gamit ang nipper o nail cutter o anumang pantanggal ng balat, lalo pat kung hindi ito malinis o sterile.
Hindi namin nire-recommend kasi number one, pwede itong ma-infect, no? Number two, kahit nyo pa ho tanggalin, kung hindi naman natin, ah, sinunog or kinauterize yung area na may, ah, ah, kalyo, tuloy-tuloy pa rin po ang pagtubo ng kalyo.
Para maiwasan ang pagkakaroon ng kalyo o mabawasan ang discomfort sa balat ng taong meron ito, isa sa epektibong paraan ang foot and hand spa. Gamit ang iba't ibang mga cream at solution, pinapalambot ang makapal na bahagi ng balat at saka ito kakaskasin para mawala. Kalimitan ito nagkakahalaga ng three hundred pesos hanggang four hundred fifty pesos depende sa spa clinic. Para sa mga kapos sa budget, huwag mag-alala. May ituturo kaming home remedy sa inyo para ang problema sa kalyo tuluyan ng matanggal. Para matanggal ang kalyo sa paa, una munang ibabad sa maligamgam na tubig na nilagyan ng tsaa. May vitamin B two, C at E ang tsaa na maganda sa balat. Sunod na buhusan ng tubig ng isang tasang suka. Ang acid na taglay ng suka ang magpapalambot sa kalyo. Ibabad ang paa rito sa loob ng labing limang minuto.
It has citric acid, no? So, yung mga yan, dahil ito'y acid pa rin, it really penetrates sa ating balat and definitely it can soften.
Pagkatapos, dahan-dahan itong kaskasin. Sunod na lagyan ng lotion ang balat na apektado ng kalyo at saka balutin ng medyas para makontain ang moisture nito. Gawin ito bago matulog. Pwede rin gumamit ng fresh lemon sa pagtanggal ng kalyo sa paa. Hiwain lang ito ng pabilog. Gamit ang panyo, itali ito sa paa at saka balutin ng medyas. Iwanan sa loob ng thirty minutes hanggang isang oras. Kapag nanuot na sa balat ang citrus extract na taglay ng lemon, pwede na rin itong kaskasin gamit ang nail file. Para naman matanggal ang kalyo sa kamay, pwedeng gumamit ng petroleum jelly na magpapalambot at magpapamoisturize naman ng balat. Hayaan ito sa loob ng fifteen minutes. Kapag lumambot na ang skin, pwede na itong dahan-dahang kaskasin gamit ang nail file.
Maaari ring gumamit ng puting sibuyas na binabad sa suka overnight. May antifungal at antibacterial properties ang sibuyas na mainam sa ating balat. Kapag nanuot na ang suka sa sibuyas, pwede na itong ilapat sa balat at saka itali sa bahagi ng kamay na may kalyo. Kapag lumambot na ang skin, pwede na rin itong dahan-dahang kaskasin gamit ang nail file at presto, kalyo-free na kayo!
Sa pagsusulat, meron ho tayong maganda at tamang paraan ng paghawak ng mga lapis at ballpen nang sa ganon hindi siya magkakaroon ng kalyo. Lalo na po dun sa area ng may mga buto, no? Ah, make sure lang po na hindi rin mahigpit o madiin ang hawak natin sa mga panulat, ah, dahil ah, nang sa ganon, hindi magkaroon tayo ng kalyo. Yun namang sa sapatos or sa tsinelas, no? Ah, tingnan lang ho talaga natin na hindi ito nakakakos ng kalyo dahil kung talaga pong ito'y nakakakos ng kalyo, sa tingin ko po, mas mura ang ah, magpalit ng sapatos kaysa ipagamot ang kalyo.
Sabi nga nila, pruweba ng kasipagan ang pagkakaroon ng kalyo sa ating balat, kaya't hindi dapat ikinakahiya. Pero hindi naman syempre masama kung sa kabila ng ating kasipagan, mapapanatili pa rin nating flawless at kalyo-free ang ating skin.